Hi guys! At eto makikita niyo sa B P I tayo guys. Kukuha na tayo ng sahod natin kay Meta at pwede na tayong kumuha. Hindi siya malaki pero at least nakuha na natin yung ating pinaghirapan kahit sabihin na nila tayong nagmumukhang tanga dito sa Reels. At eto nga guys, at nandito ako sa malapit sa harap ng S M Tayuman San Lazaro. At eto may nakita akong kainan at first time ko lang nadaanan to. Matagal na pala itong Flames and Flavors dito mismo sa harap ng S M San Lazaro. At napakaraming option na pagpipilian guys. Makikita nyo may putok-batok at napakaraming option na pagpipilian at napakamura lang. Ayan, makikita nyo nasa S M San Lazaro harap lang ito. At napakaraming kainan dito. At eto na nga guys, ang napili ko ang Flames and Flavors. At ang aking in-order dahil ayokong kumain ng boy ba ngayon at na miss ko yung chicken, kaya naisipan kong orderin yung chicken quarter with Java rice and garlic fried on the top at meron siyang atsara on the side at may libre siyang iced tea. Guys, eto, naparaming kakainan dito sa mga taga Manila. Napakarami po palang pagkakainan dito sa malapit sa S M San Lazaro, Tayuman. At eto na nga yung in-order natin na chicken quarter with Java rice at may libreng iced tea pa. Ayan guys, makikita nyo, sulit naman yung one hundred twenty-nine dahil Java rice with garlic fried rice at meron din siyang iced tea. So ayan guys, enjoy natin yung sinahod natin kay Meta. At talaga naman kahit na, kahit, uh, sabihin pa nila nagmumukha tayong tanga, okay lang yan. Ang mahalaga, nagtsatsaga tayo at may aanihin talaga tayo. At eto nga guys, may in-order pa akong pansit canton. In-order ko sa kabilang kainan, hindi dito. Dahil na-miss ko nga yung pansit canton. At eto na nga guys, enjoy na natin yung ating in-order. At sulit na sulit naman talaga yung ating in-order na pansit canton. At eto na nga guys, at talagang nilalasap natin yung ating pinagpaguran. Grabe no? Dahil sa pagtsatsaga natin, kahit papano meron tayong inani. Kaya hindi sa akin ano yung maliit, dahil magsisimula lang tayo sa maliit hanggang sa makamit natin yung tagumpay natin na ginagawa dito sa Reels. Tiyaga-tiyaga lang, at pag may tiyaga, may nilaga. So ayan na nga guys, ini-enjoy ko na. Sa mga taga Manila dyan, eto, meron palang maraming kainan dito na malapit sa harap ng S M San Lazaro, Tayuman. So ayan guys, enjoy lang natin yung life natin at gawin natin kung ano magpapasaya natin, magpapasaya sa atin dito sa Reels. Alam nyo naman guys, kaya maraming salamat sa ating mga viewers at followers na talaga namang sumusuporta sa atin simula noon at hanggang ngayon. Kaya maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta at God bless you all. Sana tuloy-tuloy pa rin ang ating pagkikipag-engagement sa isa't isa. Thank you for watching.